Alright mga kawannabes, babiyahe tayo. Strap lang natin. Pero bago tayo magbiyahe, teka lang, kunin natin sa loob. Daming gulong oh. Ito yung pang Aerox. Ito kasi order sa atin to. So sa mga hindi pa nakakaalam, nagbebenta po ako ng ND Rubber Tires. Tapos ito, yung gulong na ipapalit natin sa ating Aerox. Isang taon na kasi itong gulong natin mga kawannabes. Nagsisimula pa lang ako bilang ambassador ng ND Rubber. Ito na yung gamit natin. So hindi ko pa siya napapalitan. Ngayon pa lang, after a year. Actually, ayoko pa nga magpalit dahil makapal pa siya. Pero since ang dami niya ng pinagdaanan, andyan yung nakadalawang endurance na siya. Tapos napang racetrack na rin natin siya. Aside from that, araw-araw din natin siyang ginagamit sa paghatid at sundo kay Mrs. So oras na para gumaraduate itong gulong na ginagamit natin. At saka ayoko kasing matulad kay Jet Gaspar Vlogs na hanggang ngayon luma pa rin yung gulong niya. Naku. Kuya, may pila?
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw
Eto? Papalitan mo din to? Ha? <laughs> Sa Moto D, no? Pagbaba makina sa Moto D. Dito pagpalit gulong. Dito, dito. Yan. Pwede pa ba to?
Oo.
Makapal pa eh, no?
Ano, libre lang naman sa ito eh.
Oh, bigay sa atin ng ND Rubber. May naka-Aerox ba sa inyo? Wala naman eh, no?
Meron.
Yun, oh.
Yung Aerox ko doon, yung kulay blue. Ibigay mo sa akin yan, harap likod.
Nagamit ko na yan eh.
Kaya nga.
Wag na, nakakaya naman. Siyempre kung bibigyan ka tayo bago.
Yun, mas maganda.
<laughs> Nagmamadali kasi ako mga kawanabis, babiyahe pa tayo. Hindi ko na siya maaantay. Kaya lilipat tayo ng ibang tire changer shop. Ang haba pa kasi ng pila niya. Meron pa siyang isa pang nakatenga doon, tas may ginagawa pa siya. So sayang oras natin. So siguro naman napapansin niyo yung relo natin. Akala nyo pangyayamanin yan, no? Ha! Padala lang sa atin yan galing sa TikTok. <laughs> Oh, pinapromote sa akin yan sa TikTok mga kawannabes. Alam nyo ba yun? Yung TikTok affiliate. Yung papadalan ka nila ng free sample, tapos ipopromote mo sa TikTok page mo. And then kapag may bumili sa'yo, magkakaroon ka ng commission. Ang ganda din ng ginawa ng TikTok ah. Binigyan ka na ng free sample, may commission ka pa kapag may bumili doon sa pagpopromote mo. Yun yung click nyo na lang yung yellow basket or available yan sa yellow basket natin. Kaya sanay na ako eh. Ang ganda kaya ng kitaan doon mga kawannabes. Anyway, eto, nasa 1,100 lang to. Pero nakita nyo naman, di ba? Titong Tito, Tito Julio. So kung gusto nyo ng ganitong watch, punta kayo sa TikTok ko, makikita nyo to mga kawannabes. Click nyo na rin yung <laughs> yellow basket. <laughs> Pag sa harap magkano? 100, tapos dito sa likod.
Bali 300 sa likod.
Ah, bali 400 lahat? Sige, sige. Thank you. 400? Paano yun, no? Kung pangkaraniwang rider ka na kumikita ka lang ng 500 a day sa paglalalamove, tapos papapalit ka ng gulong 400, ano yung 100 matitira sa'yo? Tingnan nyo mga kawanabis ha. Balik tayo dun sa pinuntahan natin. Tanong natin kung magkano sa kanya. Ah! Bro, magkano single mo sa Aerox ko?
Po.
Magkano single mo sa Aerox ko?
300 lang sa'yo, idol.
300? Yun. Sige. 300 lang dito, mura lang dito eh. Sa iba, mahal eh. Binabaklas na yung gulong natin. Unahin muna natin tong pipe para matanggal yung gulong sa likod. Villain, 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 you gotta put it on. At kung mapansin nyo mga kawanabis, so diba, makapal pa naman siya actually. Pero banda rito sa gitna, medyo nauubod na ng konti. Pero pwede pa. Tapos sa harap. Sa harap oh. Ang ganda pa ng tread niya mga kawanabis, oh. Makapal pa oh. Yan na yung itsura niya after 1 year. Pakita ko sa inyo yung difference pag bago yung ND rubber ah. Mamaya na natin ligpitin yung kalat. Bagong ND City rubber tire after 1 year. Yan po yung difference niya. So ang pinagdaanan na nito, dalawang endurance, racetrack, long ride, tapos biyahe araw-araw, hatid sundo kay Mrs., biyahe pa natin sa Lalamove. So ito na siya after 1 year. Kaya sulit na sulit. At bukod doon, never tayong sinemplang ng ND rubber. Grabe yung tread ng ND rubber mga kawanabis. Ayun oh. Diba? Astig! Kaya makapit itong ND rubber dahil sa mga thread na ganyan. Diyan kasi pumapasok yung tubig. Ayan yung mga gatla na yan. Yan. Diyan pumapasok yung tubig na dinadaanan natin. Kaya naiiwasan natin yung pagdulas ng mga gulong natin. Oh, tsaka yung harap natin, oh. Oh. Grabe!
Oh. Stig. Yan ang magsasalba sa atin sa kalsada. Wet and dry. Tapos ito kasi ND rubber. May combination kasi yan ng soft compound and hard compound. So tibay, kapit, andito na sa gulong na to. Alright, so naninibago ako. <laughs> So break in muna tayo ng gulong mga kawannabes. Wag muna natin siyang isagad dun sa capabilities niya. So maganda pag bagong palit ng gulong nyo, i-break in nyo muna. Tulad dyan, naninibago ako. <laughs> Woohoo! Let's go! So ngayon, accept na muna tayo ng booking. Alright, may booking na tayo mga kawannabes. Hello po, Lalamove po. Kay ano po, kay Sir Eric po. Ito na po yon. Salamat. Alright mga kawannabes, item pick up. Ang travel time natin is 9 minutes with 2.8 kilometers and ang bayad sa atin dito is 66 pesos. Lalamove credit. Alright, deliver na muna natin. Let's go! Woohoo! Taas nun na. Alright mga kawannabes, dito na tayo. Ay, iwan na lang daw sa guard. Sir, iwan na lang daw po sa lobby. Kay Sir Eric po. Thank you po. Ah, dito po. Salamat sir ah. Opo, Eric. Wala apelyido sir eh.
Wala bang apelyido dyan?
Parang si ano sir, si Glock 9, di ba? Wala siyang apelyido. <laughs> Anong building ba to sir? Apo. Barcelona. Thank you sir ah. Salamat. Ako sir eh. Sabi niya, oo. <laughs> Alright mga kawannabes, item drop off. Hanap tayo panibagong booking. Alright mga kawannabes, may panibago tayong booking. Since bago yung gulong natin, gusto ko siyang i-break in. Kaya kumuha ako ng napakalayo. <laughs> So ang pick up location natin dito sa may Taytay. Tapos papunta tayo ng Tagaytay. <laughs> Alayo mga kawannabes. Tapos tinawagan ko yung customer, sabi ko, pwede po bang magpadagdag ng kaunti? Kasi sobrang layo po eh, wala na po akong pabalik. Sabi niya, okay sige, okay na ba yung 50 pesos? Sabi ko, okay lang po, kung ano po yung nasa puso nyo. Sabi, matetest agad natin tong gulong natin na bago, di ba? O, nakapasyal na tayo, kumita pa tayo, nakapag-break-in pa tayo ng gulong. Sobrang traffic dito sa palengke mga kawannabes. Grabe. Uy!
Grabe mga kawannabes, natagalan ako sa traffic. Kanina tumawag na sa akin yung customer, foreigner pa nga. Tingin ko parang Korean or Japanese. Sabi niya, where are you? Are you going now? Sabi ko, yes, yes sir, it's the traffic. The traffic is very heavy. Sabi ko ganun, ang gagawin ko? Kailangan paliparin ko tong motorsiklo natin. Annyeonghaseyo. <laughs>
Kasi may problema sa Lalamove ba?
Sir, I didn't off my location services.
Ah, okay. Kasi <laughs> I thought you're not coming.
I was in Kalawaan, Pasig City when I got your booking.
Oh, yeah.
All of them, sir, including this.
Yes. Oh, I don't that.
Yeah, you can put it here. Yeah, thank you, sir.
Okay.
So, and then I have to deliver it by 6:30, right?
Yes, for each, as fast as you can.
Okay.
Okay. But maybe about you turn off your data.
My?
About you turn off the checking.
The checking? The location?
Yeah, location. You turn off.
No, I didn't turn it off, sir. Look at my...
No, bro, still. About at you, this you.
Oh, I see. But look at this. This is my Lalamove driver.
But you have internet, man.
Location, always.
Oh, man, internet, man.
Yeah, there's an internet connection, sir.
Okay.
Maybe it has issue with Lalamove, sir.
Okay.
Okay. Sir, I'll deliver it now.
Okay, thank you, thank you.
Tama ba yung mga pinagsasabi kong English dun? Okay lang yun. Parehas lang naman din kami, hindi masyadong marunong. <laughs> Alright, yung mga kawanabis, item pickup, ang travel time natin is 1 hour and 53 minutes. So almost 2 hours to mga kawanabis with 61 kilometers away. Pasig going to Tagaytay City. So mga bitbit natin mga kawanabis, mga pagkain. So puno-puno yung box natin. So sana umabot tayo ng 6:30. Tingin ko hindi, mga alas 7 tayo makakarating doon. Kaya kailangan natin paspasan. Tagaytay Gaming, let's go! Yeah. Tama lang natin PSI natin mga kawanabis. Masyadong matigas eh. 28 sa harap, tapos 30 lang ako sa likod mga kawanabis. Alright. Anyway mga kawanabis, ang fare natin dito is 367. Tapos nag-request ako kay ma'am kanina na magdagdag kahit kaunti. So yun nga, 50 pesos. So sisingilin natin sila mamaya ng 417. Okay naman yung fare na yon. Ang problema, kung makakakuha tayo ng pauwi. Kasi Tagaytay yun mga kawanabis. Anyway mga kawanabis, total medyo mahaba-haba pa naman yung biyahe natin. Natatandaan nyo yung last na vlog ko. Yung sinabi ko yung mga frustration ko nung bata. Yung mga pangarap ko noon, kagaya na lang ng gusto kong maging director, gusto kong maging newscaster, gusto kong maging superhero. So tinutupad ko yung mga pangarap ko na yun sa pamamagitan ng vlog ko. Kumbaga kahit dito na lang sa social media ko, at least nagagawa ko siya. And speaking of that mga kawanabis, Alam nyo yung mga napapanood natin sa Channel 2, sa Channel 7, yung kapag magpapasko, di ba gumagawa sila ng station ID? Di ba? May kanta-kanta sila, di ba? Tapos naisip ko dati, someday gusto ko rin magkaroon ng ganyan. <laughs> Yun. Someday gusto ko rin mapasali dyan sa station ID na yan. Kasi ang ganda nila tingnan, ang sarap nila panoorin. Yung sama-sama sila, tapos talagang mararamdaman mo yung Pasko. So dahil sa isa sa mga pangarap natin yan mga kawannabes, tinupad ko yun sa pamamagitan ng isa sa ini-endorso kong produkto, yung Jabber Motocoms. So nag-propose kasi ako sa CEO ng station ID at sabi ko sa kanya, ako'y magdedirect, isa rin ako sa kakanta, basta yung budget ibigay mo lang boss, yun ang sabi ko. And thank God, nagtiwala naman siya sa atin mga kawannabes. And ngayon nga, natapos ko na yung project at gusto kong maipanood ko yun sa inyo. So para di kayo mainip, malayo-layo pa naman yung biyahe natin. Ito na po yung station ID na pinaghirapan namin ng buong team mga kawannabes. Alright, so sit back, relax, and enjoy. Hello ma'am, good evening, Lalamove po.
Kuya, tip ko na sa'yo sobra. Merry Christmas!
Thank you ma'am, Merry Christmas po.
Bawat araw na dumaraan, may pagsubok na kinakaharap. Mainit man o kahit patag-ulan, tungkulin ko ay ginagampanan.
Ang Pasko palagi ang aking mga pangarap.
Ay palagi kong kasama.
Move it lang palagi sa tagumpay. Diwa ng Pasko ay nasa puso'y nakahanap. Ngayong Pasko ay himig ng pagmamahalan.
Ang pagbibigayan nasa puso na ng Pilipino.
Pasko ng Jaberista, kasama mo siya, kasama mo siya sa biyahe mo palagi. Hanggang libutin ang Pilipinas, tatag ng loob, laging makikita. Magagandang tanawin ay masisilayan mo. Itutuloy ko ang biyahe ng buhay sa mundong makulay ay Kasama ko
We are the best, galing ng Pinoy, kayang-kayang sumabay. By the power of heart, tatag na dito matamlay. Left to right man ang kurbada, makakayang lampasan. 'Cause the reason of life, kung paano mo sasabayan. In my land, all the people may solido na talento. Buhay ay karera, nasa iyo kung papanalo. Mapasiti man o off-road, walang inaatrasan. My soul is from the Philippines, sa buhay palaban.
Ngayong Pasko ay himig ng pagmamahalan.
Ang pagbibigayan nasa puso na ng Pilipino.
Pasko ng Javerista, kasama mo siya sa biyahe mo palagi.
Pagbibigayan at pagkakaisa, tayo'y magtulungan, puso mo ay buksan. Sulitin natin ang bawat panahon, iisa ang dugong dumadaloy sa atin.
Yakapin mo ang diwa ng Pasko, kahit na anong regalo, basta bukal sa puso mo. Ito ang diwa ng Kapaskuhan. Ngayong Pasko ay himig ng pagmamahalan.
Ang pagbibigayan nasa puso na ng Pilipino.
Pasko ng Javerista, kasama mo siya sa biyahe mo palagi. Ngayong Pasko ay himig ng pagmamahalan.
Ang pagbibigayan nasa puso na ng Pilipino.
Pasko ng Javerista, kasama mo siya sa biyahe mo palagi. Ngayong Pasko ay himig ng pagmamahalan.
Ang pagbibigayan nasa puso na ng Pilipino.
Pasko ng Javerista, kasama mo siya sa biyahe mo palagi.
Ngayong Pasko ay himig ng pagmamahalan.
Ang pagbibigayan nasa puso na ng Pilipino.
Pasko ng Javerista, kasama mo siya sa biyahe mo palagi.
Alright mga kawannabes! Dasmariñas, Cavite na tayo. Ayan, madilim na. Nagustuhan nyo ba yung station ID na ginawa natin? Kamusta? Ano masasabi nyo? Comment kayo sa baba mga kawannabes. Let me know kung ano yung reaction nyo, any suggestions or violent reactions, o ano yung mga nagustuhan yung part dun sa station ID. Okay ka lang bro? Nagpreno ko eh. Oops. Okay lang? Semplang siya dito, madulas to oh. Grabe, ang dulas nun. Wow! Woo! Ang lamig dito! Ang lamig mga kawannabes! <coughs> Mga kawannabes, malapit na tayo. Oh, ito yung ano oh, Starbucks coffee dito sa Tagaytay oh. <laughs> Woo! Sobrang lamig! <laughs> Grabe mga kawannabes, para ako nasa walk-in chiller. Mababa tayo dito? Seryoso? Ang dilim dito. Dilim naman dito. Ito ba talaga? Ang dilim. Tagaytay Haven Hotel and Resort. Mali naman eh. Mali naman yung nakapin eh. Mali eh. Ay nako. Mali na naman. Mali na naman tayo mga kawannabes. Bad trip mga kawannabes. Babalik na naman tayo dun. Ang layo-layo nun eh. Buisit. Ayaw kasi ipinamaayos eh. Sayang gasolina, sayang oras. Sabi, i-waste ko yung sushi house. Dinala naman tayo doon, wala naman sushi house doon. Nag-waste po ako ng panibagong sushi house. Sabi ni ma'am, sushi house daw. Pagdating ko doon, wala naman sushi house.
Ito po social, palagpasan nyo. Lagpas lang kayo ng konti.
Ang dami kasi sushi house, sir. Ang dami pong restaurant na sushi house. Dapat iba po pinin nyo.
Hindi, lumagpas ka nga. Hindi kami nagpinyan yung nag-book.
Hebrew Cafe. Eto, sir. Sino nag-pin, sir? Yung customer? Yung pick up?
Kinuha ninyo yun? Si Chinese ata
Ay. Ayun po. Eto, sir, oh. Sir, pwede po makihugas ng kamay? Pwede makihugas ng kamay?
Yung kuya sa lababo na yun.
May lababo ba dyan?
Diba? Kaya lang 470 na to.
Eto. Salamat, salamat.
Okay.
17.
Ay nako. Stress. Na-stress ako mga kawannabes. Okay lang yung maghatid tayo ng malayo. Maliit yung fare eh. Pero itama nyo naman yung pin nyo. Lakas kaya makaabala nun. Liit-liit na nga nakikitain mo sa gano'n, i-stressin ka pa. Wala naman. Hindi na nga ako umaangal sa liit ng fare eh. Pero ayusin nyo naman yung pagpipin. Sayang sa gasolina. Sayang oras, sayang ang pagod. Sayang ang tato. Ay nako. As expected mga kawannabes, wala na nga tayo makuha ang booking dito. Ay. Yan na. Yan ang sinasabi ko mga kawannabes. Uuwi tayo dito, olats. Tapos papagas pa tayo. Yung gasolina natin, bawas ng isang bar bago tayo lumuwas dito. Ngayon, isang bar na lang. Pag nagpagas tayo mga kawannabes, matik yan, 300 pesos yan. Wala talaga tayo may uwi. Negative! Lugi! Okay lang sana kung may pabalik eh. Kaya lang, wala nang pabalik. Ang pinaka-goal naman natin dito, ma-break in tong bago natin gulong. Tapos, long rides na rin dito sa Tagaytay. Sobrang enjoy naman. Hanap na lang tayo ng matatambayan dito. Ng makakainan, ganun. Enjoy na lang natin kaysa ma-disappoint tayo, eh masisira lang yung araw natin. Ayun no, may kainan no. Kalderetang kambing, kilawing kambing, puro kambing. Ano po yung may sabaw nyo? Sobrang lamig. Ay! Saglit, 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 saglit. <laughs> Alam ko may jacket tayo dito ng Lalamove eh. Ayun no. <laughs> Alright. Jacket na tayo. <laughs> Andito tayo mga kawannabes sa likod ng McDonald's dito sa Tagaytay. Yan. Sobrang memorable sa akin tong place na to. Lalo na to. Ito. Yan. Kasi dito overlooking dito mga kawannabes. Overlooking yan. Medyo madilim lang. Pero kung papansin nyo, may mga street lights pa doon, mga ilaw ng bahay, mga establishments. Yan. Tapos eto, bangin na to. Sobrang naaalala ko dito mga kawannabes. Ewan ko kung napanood nyo yun, second episode ko yata ng pagiging isang Lalamove motovlogger. Nag-deliver ako dito. Yung maling sushi house na pinuntahan natin kanina, yun yung pinag-delivera natin. Tapos pumunta ako dito, nagmuni-muni ako dito. Tapos iniisip ko nun, tutuloy ko pa kaya tong pagbablog ko? Pupush ko kaya tong gusto kong mangyari?
pagiging vlogger. Basta ang tinanong ko lang sa sarili ko noon, masaya ka ba? Kasi kung masaya ka, edi go. Ngayon, kung hindi ka na masaya, that's the reason na baka hindi yan para sa'yo. Tapos, na-realize ko na, oo nga naman, masaya naman ako sa ginagawa ko. Mahal ko yung trabaho ko as a Lalamove rider. Gustong gusto ko yung ginagawa ko sa pagbablog, yung pagkukwento sa inyo, sa mga nangyayari sa akin araw-araw, yung pag-edit ko na kahit antok na antok na ako sa pag-edit, tinatapos ko pa rin siya. Kasi iba yung pakiramdam kapag natapos mo na yung isang video. Iba yung feeling pag nakatapos kang makapag-edit ng buong vlog, tapos papanoorin mo siya kahit paulit-ulit. Iba yung pakiramdam. And buti na lang hindi ko sinukuan yung sarili ko nun. Nilabang ko, diba? Kahit papaano may naging resulta, diba? May magandang napuntahan. Wala pa man ako dun sa pinakatagumpay na gusto ko. Pero nakikita ko, sabi nga ni Hammerman, malayo pa, pero malayo na. Kaya nagpapasalamat ako sa Julio Fabian Vlogs 2 years ago. Yan, 2 years ago na yun mga kawanabis eh. Kung gusto nyo mapanood yung vlog na yun, first or second episode ko yata yun. Ilalagay ko sa comment section or kaya sa description. Check nyo. <laughs> Ayun lang. Anyway, pauwi na tayo. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin dito mga kawanabis. Tagaytay Gaming, break in ng ating ND rubber na gulong. Di ko pa nakikita ano na naging tsura ng gulong natin. Kanina bagong-bago to ah. Silipin nga natin. Yun oh. Okay, at least na break in ka na. Goods na ako dun. So hanggang sa muli pagkikita mga kawanabis, thank you so much. Again, this is your Julio Fabian Vlogs, kawanabis. Peace out. Let's go. Boop, boop.